Ready na, ready na.
Okay. Ah, andito po kami ngayon sa Standard Chartered Bank sa Taipei Main Station para mag-withdraw po ng aming kita sa M V T Global Cash Card.
Sige, pakita mo yung standard. Bilis naman.
Ayan. Ayan, yung standard.
Yan. Insert card. Ayan na, ayan na.
Ayan. Ayan na. Ayan yung mga kasama namin.
Ayan na.
Ayan. Ako.
Yeah.
Yeah. Ayan, si Ate Joy. Susunod na magwi-withdraw mga yan. Ako ang susunod. Ayan na.
Yay! Wow!
Ayan.
ten thousand.
ten thousand. Yes. ten thousand. Taka, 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 taka.
Oh, ayan.
Wow!
Ayan na si Miss Jane.
Tumunog na po.
Yan na, nag taka, taka, taka.
Ayan na.
Nagtakatak, nagbibilang na. Ayan na, nagbibilang na.
Bilang na. Ayan na.
Ay! Yan. Take the card!
Ayan na yung pera.
Ganyan din mo, buka mo, buka mo.
Ayan na.
Yeah.
Ito na.
Eh, magkano yan?
Yeah.
Meron pa. Ilan ba yung ten na yan?
Ayan na.
Ten na ba yan?
Ayan na ang ebidensya.
Ayan na M V T, M V T, M V T. Asan yung resibo?
Withdraw na si Miss Jane.
Ayun, ito yung resibo.
Ayan.
Asan na yung card ko?
Ayan na.
Wala na ang card, nakain na.
Card transaction.
<laughs>
Huwag naman. <laughs>
Asan na yung card?
Saglit, lalabas yan.
Teka, lalabas yan.
Oh, nininervyos ako.
Ayan na, ayan na.
Kala ko hindi na lalabas eh. Ba't may ganyan?
Sige, ano yun na? Cap card.
Cup card nga, Bendot.
Sige. Let's enter when finished. Enter. Enter pin. Ay.
Oh.
Ano na?
Balance inquiry mo muna.
Ayan na,
Ayan.
Ayan.
ayan na.
Ayan na po yung kita namin sa
Yay!
Ayan, sige, mag-select.
M V T.
Yan.
Kayo, kailan kayo mag-join? Join na kayo.
Sunod kami.
Ayan na, ayan mga susunod nakapila na.
Sunod na kami. Yan, susunod na yan.
Ah,
Susunod na yan.
<laughs> Ayan,
sunod na.
Yan.
okay.
Ako din, susunod na din.
Ay. <laughs>
Ayan na.